Ang tribunal na ito ay nagkokondena na ikaw, Don Jose Rizal Mercado y Alonso, ay pinapatawan ng kaukulang parusa na kamatayan, na pinagtibay at pinag-utos ng Korte ng Martial Ordinal. Saksi ang presidente at ang mga miyembro ng tribunal.
Minamahal kong kapatid, 4 na taon at kalahati na hindi tayo nagkikita o nakakapag-usap man lamang, at marahil kailanman na hindi na magkikita. Ngayong malapit na akong mamatay, at sa iyo kung gaano ko ipinatutungkol ang mga huli kong talata, upang sabihin sa iyo kung gaano ang kalungkutan na iiwanan kang nag-iisa. Sa pagbalikat ng buhay sa ating pamilya at ng ating matatanda ng mga magulang. Naiisip ko ngayon ang ginawa mong pagsisikap at pagtitiis upang mapagtapos mo ako ng karera. Sinikap kong huwag mag-aksaya ng panahon. Nanang!
Hindi pwede.
Nang! Nang! Manang, pag ako'y namatay na, kunin niyo agad ang aking bangkay. Baka kung saan lang nila ako itapon, Manang. Manang, ibaon niyo po ako sa lupa, Manang. At lagyan niyo po ng mga bato at krus ang aking libingan, Manang. Manang, lagyan niyo ng pangalan ng aking kapanganakan at kung kailan ako namatay ang aking bangkay, Manang. Manang, wala na akong anibersaryo, Manang. Ngunit kung gusto niyo, maaari niyo lagyan ng bakod ang aking libingan, Manang. Manang! Manang! Regalo to sa akin ng mga Tavera. Hihilingin ko sa mga opisyal na ipadala sa inyo to pagkamatay ko.
Josephine Bracken, tinatanggap mo ba si Jose Rizal bilang iyong asawa sa hirap at ginhawa?
Opo, Pare.
Ikaw, Jose Rizal, tinatanggap mo ba si Josephine Bracken bilang asawa sa hirap at ginhawa?
Opo, Father.
Maaari niyo nang halikan ang isa't isa.
Handa na ako, ikaw. Huwag kang matakot. Ayos ang lahat. Oh, para sa'yo. Para maalala mo naman pag wala na ako.
Salamat. Bigay mo na lang yan sa pamilya mo. Sobra-sobra na ang alaala ko tungkol sa'yo.
Akala ata nila tatakas ako eh. Saan ako pupunta? Sa Dapitan? Lamang akong huling hiling. Maaari bang humarap ako sa kanila bago nila ako barilin?
Imposible.
Kung ganon, maaari bang barilin na nila ako kahit saan, wag lamang ang aking ulo?
Karga! Tutok!
Consummatum est!
Fuego!